guys. Bishi! <laughs> ayan. Ikot-ikot lang. Yes. Sa iyo. Sa white to is, is, is eh ano. Ayan mga muraita na lang to dito guys. Punta na kayo guys. Ayan. Madami-dami pa kaming mga stocks. Ayan. Ayan yung mga sapatos. Kunting-kunti na lang talaga yan. Ubusin nyo na yan, guys. Ayun, oh, no? Know. Um, diba? Kunting-kunti na lang yan. Ayan. Dito lang kami sa El Toro de Macatzí. Ay, yung second floor. Mmm. El Toro Mmm. Bye. Thank you for watching at the show. Bishy! Bye-bye! <laughs> <laughs> Bakit na naman? Ayun, mag-hi ka na po sa... Kanina pa? Ay, kanina pa ba? Hindi kita nakita. Bye!